Welcome back po sa ating channel.
Pumalag na! Harlene Budol, binasag na ang katotohanan sa isyu na kanyang kinasangkutan, ang katotohanan alamin. Binasag na ng beauty queen actress na si Harlene Budol ang kanyang katahimikan ukol sa isyung kinasasangkutan ngayon kasama si Rob Gomez. Usap-usapan kasi ngayon ang dalaga matapos mag-leak sa mismong Instagram account ng Kapuso actor ang di umano'y palitan nila ng mensahe. Nitong araw lang nang bumulaga sa madlang people ang screenshots ng kanilang usapan kung saan may makikitang pregnancy test sa huli at nakatag pa si Harlene sa mismong post. Maliban pa rito ay makikita rin sa screenshot na tila hindi lang basta magkaibigan ang dalawa at nagkikita rin paminsan-minsan. Isa rin sa nagpagulat sa mga netizens ang kainan ng dalawa kung saan mas gutom umano si Harlene. Base sa flow ng kanilang usapan ay tila may nangyayari sa pagitan nilang dalawa. May mababasa pa na sinabihan ni Rob si Harlene na huwag muna itong tatawag sa kanya dahil pupuntahan niya ang anak nito kay Sheila Rebortera na si Amelia. May parte rin sa usapan na di umano'y sinabi ni Harlene na alam niya ang kanyang pinasok at alam niya ang kanyang limit. Ngunit base sa kanyang pahayag ngayong gabi sa X, dating Twitter, ay nagtataka ito kung bakit nadadamay ang kanyang pangalan sa issue. Bakit ako nakaladkad? Saad ni Harlene. Aniya, palagi na lang daw siyang ginagawa ng issue. Showbiz nga talaga. Pag dedicated ka sa trabaho, gagawan ka ng issue. Say ni Harlene. Dagdag pa niya, dati, nasa hashtag Wowowin gumawa ng issue na buntis daw ako. Ngayon naman sa hashtag magandang dilag may issue uli na buntis ako uli. Ano susunod? Sa hashtag Black Rider mabubuntis ako uli. Marami naman sa mga netizens ang nagkomento sa tweet ni Harlene. T O O o hindi lang. Maingay ang lata pag guilty, sabi ng isang netizen. Comment naman ng isa, payo lang bilang kapuso, Harlene. Please keep quiet muna. Consult your friends lalo na your agency. Mas mapapahamak ka sa ginagawa mo. Concern kami sa'yo. Sayang. May resibo akla. I G mismo ni Rob na i-post, say naman ng isa. Samantala, ayon sa latest post ni Rob ay wala pa rin sa kanya ang kanyang cellphone.